Hello guys! Welcome back to my channel. Ayan, kahiligan ni Chinay magluto ng Chinese food. Ayan guys, nandito ako ngayon sa Hong Kong. Ito yung palagi kong niluluto. Ayan, shrimp with butter and pork with uh, shrimp paste. Ayan. Iba't ibang uh, uri ng uh, pagluluto dito sa Hong Kong guys. Actually, simple lang sila mag ano. Simple lang yung luto dito. Hindi katulad sa Middle East. Ang daming nilalagay. Ayan. Nagmarket ako. Ayan, namili ako ng mga ayan, balatong. Ayan, pork, fresh pork. Ayan yung balatong guys. Oh. Actually, limang ano lang yan. five Hong Kong dollar lang yan siya. And then, cucumber. Kasi lagi akong gumagawa ng cucumber salad. Ayan. Ang haba pa ng cucumber. Ang lalaki. Yan. Dalawang piraso yan guys. Is limang, ah, five Hong Kong dollar. And then, apat na piraso is fifteen Hong Kong dollar. Ay, mali. <laughs> Yung isang piraso, yung isang balot na yan is uh, dalawang piraso is five Hong Kong dollar. Ayan guys na. Ang fresh pa ng ano, oh, ng shrimp. Ayan, sa Ilonggo Pasayan. Ayan. Namatay na yata kasi kanina yan buhay na buhay. Gumagalaw pa yan kanina. Ayan, oh, sobrang fresh. Makikita mo talaga siya na fresh. Ayan, bili ko naman yan guys. Isang kilo is forty-five Hong Kong dollar. Pero pag i-commute mo sa Pinas, naku, sobrang mahal. At yan guys, yung isda na yan, isang piraso is fifty Hong Kong dollar. Hindi ko alam ko yung ano pangalan yung mahabang isda na yan. At yung malapad na ano na isda is sixty Hong Kong dollar. Yan, napakamahal yung isda na yan pero masarap. Pero yung nilalagay lang dyan guys is uh, lemon peel. Ini-steam ko lang siya ng ten minutes. Sobrang sarap. Ayan. Ginger. At isa naman, ini-steam ko lang siya ng five, uh, ten minutes. Tapos, gigisa lang ako ng ginger at uh, spring onion. Yan, maghugas tayo ng isda. Yan guys, sinuhugasan ko yan maigi. Tinatanggal ko yung mga dugo-dugo. Hmm. Diba? Hindi ako bumibili ng isda na patay na guys kasi hindi mo alam na hindi siya fresh. Minsan mabaho kasi nakabili ako dati. Sobrang ano, nangangamoy na siya kaya hindi na ako umulit. Kasi mas lalo maglilikramo yung amo mo, bakit ganito? Eh, may binibigay naman ng pera, bakit hindi fresh yung binibili? Di bali ng mahal, importante fresh, di ba? Tsaka masarap kainin yung fresh na isda.
Actually, bumibili ako guys ng mga lulutuin ko. Good for two days. Ayan. Sa isang gabi, bali, nagluluto lang ako guys. Evening lang siya. four dishes or five dishes sa apat na tao. Kasi hindi naman sila madamot sa pagkain. Ayan, kaya bumibili lang ako ng kung anong gusto kong lutuin. Hindi sila nagsasabi kung anong lulutuin, ganito, ganyan. Hindi lahat ng amo, ganyan. Pero merong amo talaga nakalista. Ililista kung anong bibilhin mo. Ganito, lahat. Nakalista yan. Ito guys, ako lang yung ano, pumipili ng bibilhin ko kung anong gusto kong lutuin. Okay sa kanila, walang problema. Ayan. Linisan ko yung ano, yung shrimp dyan guys. Tatanggalan ko siya ng dumi. Kasi, i-ano ko yan, igisa ko yan mamaya. Lulutuin ko siya sa butter and cheese. Sobrang sarap niyan guys. Lutuin mo siya sa butter and cheese. Ayan guys. Ayan, inuukit ko yung ulo. Tinatanggal ko yung dumi. Ayan guys, oh. Maganda kasi may pang-ukit si amo na binili. Ayan, mabilis lang siya tanggalin. Bali, natatanggal talaga yung dumi sa loob. Ayan, hindi mo na kailangan hiwain sa ano, sa taas para tanggalin yung dumi ito. Ukitin mo lang siya sa ulo kasi bandang ulo guys, dyan yung mga ano, yung dumi niya. Hmm. Yan, natatanggal talaga siya. Ganyan yung ginagawa ko lagi guys. Ayan. Kahit pagod, okay lang. Importante, may sahod buwan-buwan, di ba? Para sa pamilya. Ang importante, bless ka ni Lord. Di ba? Kahit pagod ka, hindi ka pa rin pinapabayaan. Natural lang mapagod sa buhay guys, kasi yan ang, yung pagod natin, yun ang ano, uh, kumbaga, nagpakapagod tayo dahil sa pamilya natin para makatulong tayo sa kanila. Ayun. Tsaka ayan, inihiwa ko na yung karne guys ng baboy. Ayan. Inihiwa ko siya ng manipis. Makikita mo talaga guys, guys sa ano, sa karne na sobrang fresh siya kasi tingnan mo, namumula talaga siya. Kasi pag hindi siya fresh, parang makikita mo na color brown yung karne. Kaya sa mga Taga Hong Kong dito, sa mga kabayan, piliin nyo. Pag nag-market kayo, piliin nyo yung fresh na um, karne ng baboy. Mas maigi may suki talaga kayo na binibilhan para at least pag kilala na kayo, alam na nila yung ibibigay nila sa'yo, di ba? Ayan. Yan ang ginagawa ko guys. Isang ano lang, isang tao lang yung binibilhan ko dito. Kaya pag pumunta ako, alam na nila kung ano ang bibilhin ko, kung ano fresh ba, ganito. Kasi meron dito guys na hindi siya fresh. Lalo na yung pork, ano, yung pork na, ano yun, minced pork. Ako hindi ako nag bumibili ng minced pork. Bali, bumibili ako ng buong karne, tapos dito, ako na mismo ang nag-mince dito. Kasi maugasan mo siya ng mabuti at alam mo na malinis. Kaysa doon hindi mo alam kung nahugasan ba yun. Tapos iba-iba yung pag nagmi-mince sila, di ba may mga ano, may mga taba-taba. Eh, dito sa amin guys, ayaw ng mga amo ko na mataba-taba kasi yung pangit daw sa ano, sa ugat-ugat natin. Kaya dapat laging healthy. Hindi mawawala yan guys. Araw-araw yung karne. Kung hindi karne ng baboy, karne ng manok, tsaka or beef, yun. Yun ang ginagawa ko. Yan guys. Hindi ba makita mo siya, mamumula-mula talaga siya. Makikita mo talaga siya na fresh na fresh. Ayan. Tapos kuha ako ng shrimp paste. Steam ko lang yan guys ng thirty minutes or twenty-five minutes sa one hundred ninety degrees Celsius. Ayan, hugasan natin ulit para matanggal yung mga, yung ano, yung dugo. Actually guys, ilang beses ko na yan hinugasan para at least di ba malinis siya. Masarap kainin kasi malinis. Ayan. Hindi talaga ako bumibili sa, sa tinda na yun yung ini-, pinapa-slice ko. Hindi ako mismo ang gumagawa guys, or mini-mince ko. Ako mismo ang gumagawa dito sa bahay para alam ko na malinis. Ayan. Lagay natin sa plato. Yun guys. Tapos lagyan natin siya ng ano, ng shrimp paste. Ayan. Kuha tayo ng shrimp paste. Sobrang sarap niya guys. Try nyo.
Lagyan nyo lang, ayan siya oh. Ayan, shrimp paste. Ayan, di ba sa atin dyan, nilalagay natin sa adobo sa kangkong, ganon. Ayan. Ayan. Bali, hindi ko pinuno yung kutsara na ano, kasi baka maalat siya kasi maalat na yung ano, yung shrimp paste na yan. Kaya dapat, ano, alam mo kung, ah, kasi dyan hindi na, hindi mo matikman eh. <laughs> Matikman mo pagluto na, hindi mo alam pagluto na maalat na pala or uh, mas maigi ma, ma ano, hindi siya maalat kumbaga sa Ilonggo, last ay. <laughs> Ayan. Ayan, nilagyan ko. Nilagyan ko siya guys ng ano, ng, ng corn flour. Ayan. Corn flour yan nilagay ko. Tapos ano, linagyan ko siya rin siya ng sugar. Konti. Tsaka mantika. Ayan guys. Ah, konti lang ilagay mo na, man, na mantika guys kasi ah, pangit din kasi pag nasobrahan sa mantika. Ayan. Halo-haluin. Ayan. Halo-haluin natin siya. Ayan, para mag-ano yung nilagay natin na ano na shrimp paste. Ayan. Tapos mamaya, i-steam lang natin ng thirty minutes o twenty-five minutes sa one hundred ninety degrees Celsius. Ayan. Ayan yung shrimp natin na may cheese and butter. Ayan na yun. Luto na sa guys. At yan yung isda. Yung malapad na isda. Isda. Ayun. Luto na. Yan. Yung vegetables natin, hindi ko pa dyan naluluto. Ayan. Ayan yung left food namin yesterday. Yan. O, diba? Sa apat na tao, ang daming kumaka, ang daming pagkain. Ayan guys, lulutuin ko pa yan ng i-steam ko pa yung ano, yung vegetables. Thank you for watching. Thank you guys.